Shoutout nga pala doon sa mga nagko-comment na hindi ko na-replyan lahat, na nagtatanong kung ano daw ang pinapakain ko sa mga alaga ko at paano daw ako nagpapakain. Kung bago ka pa lang dito sa aking video mga lods, ang video ito ay para sa iyo.
Ito naman po ang aking kulito o kilala sa amin na saling. Pagtanghali, binibigyan ko po sila ng saging. Marunong na po kumain tong isa, pero itong isa medyo baby pa po, kaya sinusubuan ko na lang. Sa umaga mga lods at sa hapon, ito po yung binibigay ko sa kanila, chick booster po at saka Cerelac. Ganito po yung pagtimpla ko bago ko ilagay sa syringe.
Chick booster, fifty percent. Cerelac, mixed fruit po yung flavor, fifty percent din. Tapos konti lang yung dextrose powder. Tapos haluan na natin ng tubig. Ito po yung texture ng aking pagtimpla. Yan.
At para naman dito sa aking kaibigang Maya, ito po yung pagtimpla ko guys. fifty percent ang Cerelac, thirty percent naman yung chick booster. At konti lang yung dextrose powder. At medyo lugaw yung texture guys, para hindi matigas pagtulak sa syringe. At ito naman po yung kaibigan kong alimukon guys. Mas gusto niya po kainin yung saging. Pag wala naman akong saging guys, ang binibigay ko sa kanya yung kanin. At para naman dito sa aking mga dab na matatanda na, ito po yung mga pagkain nila guys. Integra three thousand or Gallimax. Hinaluan ko lang ng seven kinds yung patuka ng manok. Yan po binibigay ko sa kanila guys pag malaki na sila. Guys, maraming salamat sa panonood at sa walang sawang suporta sa aking mga alagang ibon. At kung hindi ka pa nakapalo, guys, papalo naman para lagi kang updated sa sunod nating video.